Dito naman po, uh, dito naman po kung mapapansin nyo, hindi po mahigpit yung balat. Uh, para di po tayo mahirapan sa paghiwa, idiin nyo lang yung balat pataas, parang ganito. Hello mga Solid Kabantres, magandang araw po sa lahat. Welcome back sa ating channel. Ibabahagi ko po ngayon ang paraan ko sa pagtanggal ng lamang loob ng manok. So dadahan-dahanin lang po natin yung tutorial. Una, putulin po muna natin yung paa ng manok. Sa pagputol ng mga paa, dito lang po sa gitnang bahagi kung saan nakakonekta yung dalawang buto. Pagkatapos po ay isunod po muna natin yung ulo para hindi po tayo mahirapan. Paalala, mag-ingat po, uh, mag-ingat po tayo sa paggamit ng mga kutsilyo. Sunod ay tanggalin po muna natin yung butche ng manok. Kurutin nyo lang yung balat ng manok at hiwain ng maliit. Huwag diinan, baka mabutas yung butche at kakalat yung mga kinain ng manok. Nakakapit po ito sa balat at ihiwalay lang. So yung butche po ay nakakapit po ito sa balat at ihiwalay lang po natin. So kung mapapansin nyo po, mayroon pong dalawang tube dyan. Tube. So ito po yung sinasabi kong isang tube na nakakapit sa uh, nakakapit dyan, at yung pangalawang tube naman po, huhugutin lang po natin yung una at yung pangalawang tube naman po ay ito. So dapat po dalawang tube po yung mahugot natin para uh, hindi po tayo mahirapan kapag huhugutin na po natin yung lamang loob mamaya. So yan po yung ating puputulin. Dapat yung butche at yung dalawang tube na nakakapit. Ito po yung ating puputulin. Dito naman po, uh, dito naman po kung mapapansin nyo, hindi po mahigpit yung balat. Uh, para di po tayo mahirapan sa paghiwa, idiin nyo lang yung balat pataas, parang ganito. At saka po natin hihiwain kasi hindi po siya mahigpit at mahirapan po tayo sa paghiwa. Ayan, so itaas lang po natin para sa paghiwa ay hindi po natin, huwag po nating diinan para hindi po mabutas yung, yung bituka ng manok at hindi kakalat yung dumi ng manok.
Dito naman po yung iba ay iniiwan po yung puwet ng manok. Pwede naman, pero sa akin tinatanggal ko po, ko po rin ito. So, uh, ganito ko po kung uh, ganito ko po siya tinatanggal. So una, hinihiwa ko po muna yung magkabilang side at uh, iniiwan ko po muna uh, ito. At uh, saka ko po uh, hinihiwalay yung buto ng manok. So dito gamitin nyo lang po yung dari, daliri nyo para mahiwalay yung lamang loob sa taba ng manok. Mafe-feel nyo po yan na may kumakapit na taba. Ihiw- ihiwalay nyo lang po yan. So dapat yung lamang loob mahiwalay sa taba at mga buto ng manok. So dapat hindi po ito kumakapit. Kapag sa tingin nyo po ay nahiwalay na lahat, uh, dahan-dahanin nyo pong hugutin yung lamang loob. Sa umpisa medyo mahirap po talaga. Pero kapag nasanay na po kayo, uh, madali na lang po ito. Ayan, pagkatapos pong mahugot, dapat nandyan po yung baga, atay at puso ng manok. So dapat kompleto po yan lahat. At kapag mayroon pong natira, kailangan na po natin kunin po ito. At puputulin ko na po yung puwitan ng manok para malinis po siyang tignan. So ganito ko lang po kung paano po natin puputulin yung puwitan ng manok. So ayan. So tapos na po yung ating simpleng tutorial. Sana'y mayroon po kayong natutunan sa ibinahagi kong tips kung paano po mag uh, kung, kung paano ko po tinatanggal yung lamang loob ng manok. So ito na po yung kanyang finished product. So marami po salamat sa lahat ng tumapos ng video at mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat po sa lahat.